Charlie, yung destiny mo, oh. Sayang.
Gustong gusto na talaga magka-baby ni Batang Anino. Kaya naman pati ang Ate Kisses niya ay talaga namang hindi niya pinalagpas. Inaaya niya nga ang Ate Kisses niya. Sa sobrang kulit niya, tinulugan na lang siya. Maski nga ito si Batang Putik, Diyos ko, ayaw siyang patulan. Kita niyo naman talagang hirap na hirap siyang suyuin si Putik. Abay, matinding bardagulan talaga ang magaganap. Kita niyo naman, oh, galit na galit yan.
Ito po, apa. Apa.
O, diba talaga namang inaayawan ni Batang Putik. At ayan, thank you so much po sa nagbigay ng pamasko kay Batang Anino. Sana all na lang tapos na nga ang Pasko, si Batang Anino may pamasko pa di. At ayan, ano na naman kaya ang nasa isip ng babaeng ito? Talaga namang tinitingnan niya nga ang sarili niya. Mukhang may pinaghahandaan siya. Kanina pa yung mga 5 oras na nandiyan sa may salamin. Hindi talaga siya mapakali, talaga namang minu-minuto tumitingin. At ayan, tingnan niyo, ito nga ang patunay. Inaaway pa nga niya ang sarili niya. Diyos ko, ewan ko ba sa batang ito? Talaga namang napakakulit. Pag ayan na nahimik na, nakatingin na yan sa salamin. At pagkatapos nga nun, eto na nga, tingnan niyo naman, may pa-ribbon pa yan. Bakit kaya nagkabit ng ribbon si Batang Anino? Mukhang may aakyat ng ligaw. Kaya naman inayos talaga namin ang itsura niya. Maya-maya, eto na nga, dumating na. Diyos ko, grabe talaga, sobrang pogi. Ayan talaga namang pasikat ka, boy. Sumisilip-silip pa nga kay Batang Anino. Habang si baby girl naman galit na galit dun sa may likod. Eto nga pala si Charlie. Ayan, at sobrang lagkit talaga ng pagtingin niya kay Batang Anino. At si Batang Anino naman takot na takot. Akala niya ata ibibigay na siya. At ayan, ang binuksan na nga ang pintuan. Tignan niyo ang reaction. Ayan, takot na takot nga si Batang Anino. Akala mo nga eh kung anong gagawin sa kanya. Kaya naman natataranta. Ayan, at pinanggigilan na nga ni Madam. Ito nga pala yung pangalawang meet namin ni Madam kasi nga nung una, eto sila. Ayan, kasi napakarami din dogs ni Madam. Kaya naman bumibili din siya ng mga products sa amin. At ayan, eto na nga ang pagkikita nila.
Charlie, yung destiny mo, oh. Sayang.
Kaya lang, wala na kasi.
Wala nang itlog.
Ay, ang ganda niya. Oh, sana. Ang liit. Mas maliit pa siya, oh.
Literal na pinagtagpo pero hindi tinadhana. Paano ba naman hindi niya nga nahintay si Batang Anino? Dahil eto nga si Charlie, wala nang laman ang egg. Kaya naman kahit gustuin ko magka-baby sila, hindi talaga carry. Sayang, tignan niyo naman ang itsura niya. Oh, talaga namang hawig na hawig ni Batang Anino. Siya talaga yung male version ni Batang Anino. At pati nga sa ugali talaga namang parehas na parehas daw sila. Paano mahiyain nga din itong si Charlie? At ayun nga si Batang Anino talaga namang tuluyan na naniga. Ayaw niya kasi yung siya yung kinukuha. Gusto niya siya talaga yung lumalapit. Ewan ko ba sa batang to, pero nung nakaraan kasi muntik na nga siya mawala dahil sumama siya sa lola. At ayan, grabe, isang malaking sayang talaga itong si Charlie. Ayan, tingnan nyo, grabe, parang pinagbiyak talaga sila ni Batang Anino. At ayun, hinanap nga din nila si Ate Kisses kaya naman nilabas namin. O, diba, alam niyo naman na nonchalant lang itong batang to. At ayan, nagbaybay na nga din kami kaagad dahil may pupuntahan daw sila. At ayan, tingnan nyo naman itong driver natin, grabe, naiinip na daw siya. Apakatagal naman daw kasi ng mami niya. Ay, hindi pala siya ang driver. Passenger prince nga lang siya. O, diba, naiinip lang daw siya kasi napakatagal nga ng mami niya.
Ang sungit ng driver eh. <laughs> Ang driver, ang sungit.
Ay, ay, ay.
Ay, magpahawak eh.
Ang cute eh, oh.
Pumunta siya dun eh. Tumalon siya.
Bye-bye!
Share ko nga sa inyo itong mga products namin. Ito nga pala yung KND Detangling Spray. Gamitin mo to kung madaming buhol yung fur babies mo. I-spray mo lang siya sa may buhol tapos i-brush mo, matatanggal na. Next naman itong pantanggal ng buhok sa tenga. KND Ear Powder. Makakatulong ito para mabilis nga mabunot yung buhok nila sa tenga. Ito kasi yung dahilan kung bakit bumabaho nga yung tenga nila. Kapag natanggal mo na yung buhok, ito naman yung gamitin mo. KND Ear Cleaning Solution. Ito naman yung magtatanggal ng dumi sa loob ng tenga nila. At tatanggal din ito yung mabahong amoy. Nakakatanggal din ito ng ear mite. At nakakapagpagaling ng mga maliliit na sugat sa tenga. Kung gusto mo nga umorder nito, nasa comment section.